Alam mo ba, kapatid, na merong 267 Pope o Papa ang Catholic Church? Kabilang na dito ang pinakahuling Pope ngayon na si Pope Francis at ang bagong pumalit sa kanya na si Pope Leo. Ayon sa tradisyon ng Simbahang Katolika, si San Pedro ang kinikilalang unang Santo Papa noong ikaunang siglo. Pinaniniwalaang itinalaga siya ni Jesus bilang bato na siyang magiging pundasyon ng simbahan at nagsilbing obispo ng Roma. At mula noon, nagpatuloy na ang ganito na siyang humubog sa kasaysayan ng simbahan. Nakakabilib lang kung paano nanatili ang institusyong ito sa kabila ng napakahabang panahon. Kaya't handa ka na bang makita ang 267 Pope na santo o Papa ng Catholic Church? So tara, simulan na natin. Ito, kapatid, ay ang first century at ito ang unang naging Papa o Pope, si Saint Peter. Nakilala rin bilang Peter the Apostle, Simon Peter, Simeon, Simon or Cephas. 34 years siyang naging Santo Papa ng Catholic Church simula noong ika-30 years hanggang 64 years. Number 2, Saint Linus. Nang mawala si Saint Peter, si Saint Linus ang pumalit sa kanya bilang Papa at siya ang kauna-unahang Roman Pope at ipinanganak siya sa Italia. Naging Santo Papa siya ng 11 years to 12 years, noong 64 years pa lamang hanggang 76 years. Number 3, Saint Anacletus. Nakilala rin bilang Cletus. Siya ay ang kauna-unahang Greek Pope. Kinilala din siya bilang isang santo sa silangang Kristyanismo. Naglingkod siya noong ika-76 AD to 88 AD sa loob ng 12 years. Number 4, Saint Clement. Siya naman ang naging bishop noong late 1st century AD at kinonsidera bilang isang Apostolic Father of the Church at leading member ng Church sa Rome. Sa loob ng 9 na taon, siya ay naging Santo Papa mula 88 years hanggang 97 years. Number 5, Saint Evaristus. Si Saint Evaristus ang naging Papa nang pumanaw si Saint Clement. Kilala din siya bilang Aristus at naging Santo Papa din siya ng Eastern Orthodox Church, Catholic Church at Oriental Orthodox. Nagsilbi noong taong 97 years hanggang 105 years at nagsilbi siya bilang Papa sa loob ng 7 o hanggang 8 taon. Dito naman, kapatid, ay ang 2nd century. So tara, magpatuloy tayo sa ikalawang siglo. Number 6, Saint Alexander. Ipinanganak siya sa Italia at naging Santo Papa noong 105 years hanggang 115 years. 10 taon siyang naging Santo Papa. Number 7, Saint Sixtus I o Situs. Naging Santo Papa siya noong mga taong 115 years at nagsilbi siya bilang Papa sa loob ng 10 years na nagtapos noong 125 years. Number 8. Saint Telesphorus. Siya ang bishop ng Roma noong 126 years hanggang sa kanyang kamatayan noong 137 years. Ito ang panahon ng paghahari ng mga emperador ng Roma na sina Hadrian at Antoninus Pius. At ang naging Santo Papa naman noong mga panahong ito ay walang iba kundi si Saint Telesphorus at siya ay nagsilbi sa loob ng 11 years. Number 9. Saint Hyginus. Siya ay ang naging obispo ng Roma mula 138 hanggang sa kanyang pagkamatay noong 142. Ayon sa tradisyon, sa panahon ng kanyang pamumuno, itinakda ang iba't ibang pribilehiyo at alam mo ba na siya ang nagtatag ng mga ninong at ninang upang gabayan ang mga nabinyagan sa kanilang buhay Kristiyano. O ngayon, alam mo na kung saan nagmula ang mga ninong at ninang at nagsilbi siya bilang Santo Papa sa loob ng 4 na taon. Number 10. Saint Pius. Siya ay ang naging obispo ng Roma mula 140 hanggang sa kanyang pagkamatay noong 154. Sa panahon ng kanyang pagiging papa, tinutulan niya ang mga Valentiniano at mga Gnostiko. Siya ay tinuturing na isang Santo Papa ng Simbahang Katoliko at nagsilbi siya bilang Santo Papa sa loob ng 15 years. Number 11. Saint Anicetus. Si Saint Anicetus ay ang aktibong tumututol sa Gnosticismo at Marcionismo at malugod niyang tinanggap ang Polycarp at si Mirna sa Roma upang talakayin ang kontrobersyal tungkol sa Pasko ng Pagkabuhay. Naging obispo siya ng Roma mula 157 years hanggang 168 years at nagsilbi siya sa loob ng 11 to 12 years. Number 12. Saint Soter. Alam mo ba kapatid na si Pope Soter ang nagtakda ng kasal? Oo, tama ka ng pagkakarinig. Si Saint Soter ay kinikilala sa pagtatakda ng kasal na may bisa lamang ng sakramento kapag nababasbasan na ng isang pari. Siya ay naging obispo ng Roma mula 167 hanggang sa kanyang pagkamatay noong 174 at naging Santo Papa siya sa loob ng 8 to 9 years. Number 13. Saint Eleutherius. Siya ay pinarangalan bilang isang santo ng simbahang Katoliko at sinasabi din na may kaugnayan siya sa ilang alamat dahil nakatanggap siya ng ulat mula kay Lucius na hari ng Britanya noong naging obispo siya ng Roma noong 174 hanggang sa kanyang pagkamatay noong 189 at siya ang naging papa sa loob ng 14 to 15 years.
Number 14, Saint Victor I. Siya ay isang Roman African ng Simbahang Katoliko at naging obispo ng Roma noong huling bahagi ng ikalawang siglo. Naging Santo Papa siya noong 189 years pa lamang hanggang 199 at nagsilbi siya sa loob ng 9 to 10 years. Number 15, Saint Zephyrinus. Siya ay ang naging obispo ng Roma mula 199 hanggang sa kanyang pagkamatay noong December 20, 217 at siya ay pinanganak sa Roma at siya ay nagsilbi bilang Santo Papa ng Katoliko sa loob ng 18 to 19 years. So nandito na tayo ngayon kapatid sa 3rd century at dito ay ipapakita na lang natin isa-isa ang mga Santo Papa mula sa 3rd century hanggang sa 21st century dahil napakarami nito kapatid. I-scroll ko na lamang po paibaba. So tara, ito yon.
So ayun mga kapatid, nandito na tayo sa 3rd century. Okay, 3rd century. Ang pang 60 natin ay si Saint Calixtus I, Saint Urban, nasundan ni Saint Pontian, Saint Anterus, Saint Fabian, Saint Cornelius, Saint Lucius, Saint Stephen, Saint Sixtus II, Saint Dionysius, Saint Felix I, Saint Eutychian, Saint Chaus, Saint Marcellinus. Sila. Ito naman sa 4th century. Hindi na natin masyadong iisa-isahin kapatid dahil sobrang dami talaga nila. Isipin mo yun, 267 na. Nadagdagan pa ng panibagong papa ngayon. Ito yan. Ito yung sa 5th century. 5th century na pinangungunahan ni Saint Innocent First. Tapos nagtatapos yan kay Saint Symmachus. Hindi ko talaga alam yung pronunciation ng ganyang name. Parang medyo Latin yung mga pangalan nila. Yan, dito. Sa 6th century naman, eto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 yung naging papa noong 6th century na nagtatapos kay Saint Gregory First. 7th century, ganun din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Sa 7th century mga kapatid, 20 na papa ang naging papa noon pala. Ito yung 8th century, 8th century, 9th century. Okay. Ito yung 10th century. Andito na tayo sa 100. Si ang pinakauna.
Eto, Latin, taka English name niya is, sa pang 100 natin, Valentine. Okay. Ito, saan na ba tayo? Ito yung 10th century na pinapakita ko ngayon. 10th century. Ito yung 2nd millennium or 11th century. Andito yung mga 140. Dito yung pumasok na yung 2,000 na to. Ay, hindi, 1,000 na to. 1,000. Parang 1,000 years. Ayan na, 12th century. Okay, bagalan lang natin. 12th century. 14th century. Oy, di ko napakita yung 13th century. Ay, ito yung 13th century. Tapos yung 4th century, 14th century, 15th century, 16th century, 17th century. Yan sila mga kapatid. Mga naging papa noong unang panahon. 20th century. Ito na yung 20th century na sinasabi nila. Okay, Saint Pius, Saint Benedict, 21st century, 21st century, 3rd millennium pala. Okay. Ayan na. At syempre, nandito na tayo sa pagtatapos. Okay. Noong March 13, 2013 to April 21, 2025, 12 years, naging Santo Papa si Pope Francis, na sinundan ngayon ng bagong Papa, May 8, 2025. One day ago pa lang siya, si Saint Leo o Pope Leo. Siya yung naging Papa ngayong taon. So, totally lahat kapatid, andito tayo sa 267 na Papa. 267 na Papa mula 1st century hanggang 3rd millennium, 21st century. So, yun lang mga kapatid. Maraming maraming salamat sa panonood mo. At ngayon nakita mo na ang 267 Pope na Papa. Palike at subscribe naman. This is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.